Diba?
Naku po ako.
Pero kumusta ang Valentine's Day nyo ngayon? Anong plano
Excuse me.
Oo.
nyo after ng mga guesting nyo?
Tapos na ba kayo mag-date o papunta pa lang doon?
Gagawin ng charity, di ba?
Wala po kaming kadate ngayon eh.
Yes. Wala, yun din.
Ay!
Ay, mamatay!
Wala din, ha?
<laughs> Opo, pero maganda yung Valentine's Day namin kasi we spend it sa charity po namin.
Yun, ah.
Ay, oh, ikwento nyo naman yan. Di ba galing kayo ng ano, child haus?
So, opo, doon kami nag-showcase kami ng mga talent namin doon.
Ulitan.
<laughs> Nagkukulitan doon sa mga bata. We give them motivational messages. As well as yung mga kaibigan ko rin po. May mga ginawa. Ito, isa sa mga host doon, si Errol po. Magaling na host yan.
Thank you.
Umiyak ba kayo nung kumanta yung mga bata?
<laughs> Opo, nakakaiyak po talaga kasi, yun nga.
Muntik na po.
Anong feeling nyo na ano?
Ah.
Pinigilan bumalik.
Siyempre after na ma-crown kayo, heto na, nagcha-charity na kayo, child haus, nandun kayo, Valentine's Day, parang anong feeling? Anong nararamdaman nyo ngayon?
Well, sa akin po, masaya talaga ako kasi ang rami kong natututunan eh. Lalo kanina, grabe yung, like sa generation namin mga kabataan, konting hirap lang ng challenges o mga ano. Parang hirap, ang dali na namin,
Ayan yan, oh.
Yan.
ang dali na po namin na mag-give up. Pero sila, doon ko nakita yung determinasyon nila na kahit gaano kahirap or gaano kabigat yung binibigay na challenge sa kanila ni Lord, laban lang.
Ayan. Dapat ganyan ang Q&A mo, paring Meg eh. Panalo na sana si Axel kung ganyan ang Q&A mo.
Talagang bet ni friendship, no, Axel?
Oo. Oo. Hindi sa pag-ano sa winner nyo ha, pero siya ang bet ko talaga.
Ah.
Pero magaling din yung title nyo, in fairness. So, deserving din. Yun.
Thank you po, thank you.
Correct.
Oo. Yes.
Kamukha Tom Rodriguez.
Ito, face of the Earth, gwapo pala sa personal, oh.
Oh, gwapo.
In fairness.